May nabasa ako na we should never get tired of the things we once prayed for. Dai dapat kita napapagal o nagrereklamo sa mga bagay na minsan tang ipinangadyi. Example, ang trabaho mo ngunyan, haloy mong ipinangadyi. Pero ngunyan, garo napapagalon ka na sa trabaho mo. Nangadyi ka na magkaigwa nin aki, kanso ang mga aki mo sutilon, grabe ang reklamo mo. Nagpangadyi kang magkaigwa nin jowa, pero kang nagkaigwa kang pasaway na jowa, grabe man so reklamo mo. Minsan ititao satuya sa mga bagay na gusto ta, ipigpapangadyi ta. Pero kaakibat kang pagtao satuya kan mga bagay na gusto ta o hinagad ta, ang responsibilidad sa kung paano mo ini aatamanon. Kaya kung napapagal ka na sa sa imong trabaho, napapagal ka sa sa imong aki, napapagal ka sa sa imong partner, o napapagal ka sa bagay na hinagad mo minsan sa buhay mo, balikan mo giraray sa mga panahon na ini ipigpapangadyi mo pa lamang. Balikan mo sa mga panahon asin rason kung nata hinagad mo ini. Baka magkaigwa kang panibagong perspektibo sa buhay, magkaigwa ka nin rason para magpasalamat. May nabasa ako na we should never get tired of the things we once prayed for. Dai dapat kita napapagal o nagrereklamo sa mga bagay na minsan tang ipinangadyi. Example, ang trabaho mo ngunyan, haloy mong ipinangadyi. Pero ngunyan, garo napapagalon ka na sa trabaho mo. Nangadyi ka na magkaigwa nin aki, kanso ang mga aki mo sutilon, grabe ang reklamo mo. Nagpangadyi kang magkaigwa nin jowa, pero kang nagkaigwa kang pasaway na jowa, grabe man so reklamo mo. Minsan ititao satuya sa mga bagay na gusto ta, ipigpapangadyi ta. Pero kaakibat kang pagtao satuya kan mga bagay na gusto ta o hinagad ta, ang responsibilidad sa kung paano mo ini aatamanon. Kaya kung napapagal ka na sa sa imong trabaho, napapagal ka sa sa imong aki, napapagal ka sa sa imong partner, o napapagal ka sa bagay na hinagad mo minsan sa buhay mo, balikan mo giraray sa mga panahon na ini ipigpapangadyi mo pa lamang. Balikan mo sa mga panahon asin rason kung nata hinagad mo ini. Baka magkaigwa kang panibagong perspektibo sa buhay, magkaigwa ka nin rason para magpasalamat.